Check sa ano, dun sa <laughs> Banawe.
Last week lang.
Ah, last week.
Naku, lagi kami madalas dun.
Lagi kami nandun eh.
Buti hindi nyo pinago, ano?
Ay, naku, hindi ako papayag.
<laughs>
Kasi ang tagal ko na itong nakikita sa Facebook.
Hmm.
Meron din kasing isang Ford expert sa Quezon City naman. Sabi ko, ang layo.
Okay lang yun, kahit di naman sa amin, basta sa Ford specialist, yung may experience sa Ford.
Yun nga.
Kasi tulad nun, sa, kano ulit yung ano sa inyo nun?
90.
90.
Tapos, sir, ano yung kakabit, surplus?
Pero sabi niya, papalitan lang niya
Plus.
Grabe, no?
ng shift fork.
Pero kung shift, ito
Shift fork.
Mm.
daw, tapos yung nakaganon, tsaka yung nakaganon.
Tapos, pati yung labor, 37 ang quote niya.
Shift fork.
Ganyan. 38.
30.
Brand new po yun. O,
Hindi.
Hindi, hindi.
surplus din.
Surplus. Surplus na.
O, yun yung wag na wag niyong gagawin kasi para kayo magtatapon ng ano doon, sayang.
Yan.
Kasi nga, hindi nyo alam yung estado ng ano eh, papalit na parts eh.
Nakaganon, yung nakaganito. Tapos nung pagkita ko,
Papakita naman daw niya. Tapos na ito ang sira. Papakita ito yung papapalit.
Oo.
tinapak-tapakan pa niya, be. Tinalunan pa niya yan.
Kasi kahit anong pakita niya doon, bawa, o kahit pakita niya, kinabit niya ng maayos. Kaso yung mismong part, second hand po yun. Hindi nyo alam yung kung dahil ba sa sira yun, dahil ba sa baha, diba?
Tapos rusted pa.
Ah, may kalawang pa.
May kalawang.
Buti hindi kayo nagpago. Eh, sa Banawe naman, hindi naman kami against doon. Kasi kapag minsan naman may parts, doon din naman kami bumibili.
Mm.
Pero may mga ibang ano kasi, ganun ano talaga, yung easy, gusto nila parang easy money, pang jackpot.
Mm.
Parang gusto nila, isipin nyo, lumalabas ng code sa inyo parang low voltage eh.
Oo, biruin mo, presyo ng
So, sa atin dito, battery muna.
Mm. Diba?
O yung, di ba sa kanila, gusto nila baba agad. Tapos surplus pa.
True.
So, yun yung difference kapag sa non-specialist yung ano,
Sir,
Nung nagpunta naman kami sa Yokohama,
kadalasan.
usually kasi sir, wala namang ECB yan sir.
based dun sa ano, ang
ABS na.
Pag aircon yan sir, magre-recommend kami ng shop sa inyo.
pinapalitan naman sa amin is yung wheel speed sensor.
Mostly kasi pag aircon sa amin sir,
Ah, iba-iba po ng diagnostics eh, no?
Kasi tatlo daw. Diba no?
Oo.
Yung L daw ang sira.
Kaya daw kami gumaganon kasi hindi daw nakukuha ng TCM, yung
Mm.
Ako.
computer box, yung speed na nanggagaling dito.
Eh, if ever sir, magre-recommend kami ng aircon specialist sir.
So palitan daw kasi lumabas daw dun sa sensor. Eh magkano din yung isa? Parang 3 plus?
Hindi sir, malapit sa amin sir.
Basta doon sa tatlo, 10K.
May point din naman yon kung ABS lumalabas.
Mm.
Kaso yung sa inyo kasi, lahat nakalabas, di ba? Nakita nyo sa code, ang dami.
Oo, ang dami.
Bakit? Ang nakalagay doon, low voltage.
Sige lang sir, no problem.
So, kaya siya nawawala sa program,
Sir,
Walang nagsabi niya.
nag-error. So, dito una, battery muna, di ba? Wala pa naman tayo sinabi na palitan nyo po yung ABS nyo, palitan nyo yung transmission nyo. Pag nagda-diagnose tayo dito, step by step, doon muna tayo sa pinakamababa. So, minsan, bawas sa OBD, clear lang natin, okay na. May ganun. By the 1.5 lang eh. Clearing lang. May mga ganun. So, ngayon, kapag di umubra doon, saka tayo magpo-proceed sa next. Parang di ba sa doktor din, hindi mo agad sabihin, operahan na natin yan, di ba?
Oo.
I-check mo muna, i-monitor mo muna.
True. May balak pa akong magpa-ERG, magpalit.
Oh.
Ano yun? Palit ng...
Kasi kami napunta eh.
Yung mga ganun naman, kasama naman yung sinasabi sa inyo, yung mga throttle cleaning, kasama naman sa maintenance yon.
Mm.
Maintenance din.
Pero hindi siya necessarily na related dun sa issue ng EcoSport nyo.
So, kumbaga pwede nyong gawin, pero hindi siya yung kailangan.
Mm.
Kaya nga, ang importante din, ba, kapag nag-check kami ng kotse, nagre-repair, yung diagnostics din. Kasi, kapag una pa lang, kahit pa gaano kaganda yung mga parts mo, gaano kagaling yung mga mechanics, kapag mali pala yung diagnostics, kung di naman yung problem, sayang kasi. For example, kung nagpapalit kayo ng mga sensor dun sa isang shop,
Mm.
okay yun, bago yung sensors nyo, pero hindi yung masasolve yung problem nyo.
Oo nga.
So, sayang.
Mabalik ulit yung check engine.
Oo. So, yan, step by step dito pag ganyan. So, check muna natin. Check ko lang din po yung ano nyo, EcoSport.
Dito na lang. Balik tayo ulit.
Yamot, dito kami magpapano lagi.
Hindi na tayo
Pati ang PMS lagi dito.
<laughs> Ah, ito po, titanium pala. Push start. Maganda pa. Kaso ano lang, madumi lang, yung bagyo-bagyo kasi. So ngayon, PMS muna tayo, tsaka scan na lang natin. So, if ever, check na lang po muna natin yung ibang mga kailangan. Tsaka kung ano talaga yung code, papalit muna tayo ng battery. Kasi mukhang luma na rin talaga yung battery. Hindi nyo po alam yung history ng battery niya, no?
Hindi namin alam kung kailan pinalitan. Hindi ko nga natanong eh.
Nung nabili nyo. Oo.
Oh, pero alam ko na papalitan na kasi sa amin, ano lang, last February lang namin pinalitan.
Ilang years na po pala to, sorry? Sa inyo? Ah, this year lang.
January,
Oo.
Ah, January yan.
katapusan.
Kasi ito, yan, mukhang palitin na rin talaga. Medyo lobo na rin. So, doon muna tayo sa first step. Saka tayo mag-proceed kung kailangan. Kasi baka battery lang yung nalolobat lang nawawala sa program. Pwedeng ganun. So, ayun muna.
Sana, sana.
Apo.
So, sabi ko ay okay.
Ilang, gano'n po ito katagal na pinalitan? Daw.
Kailan lang yun? April?
2 months?
April, May.
2 months ago.
Oo, mga ganun.
Kasi kung bago nga po yan, hindi yan dapat 2 months na, may leak na kagad.
April or
Kaso nga, eh, beta gray lang pala. Pansamantagal lang na ano. Anyway, nandiyan naman na. So, palitan na lang natin ng totoo para di wala nang leaks yung inyong engine.
palitan.
Kasi sayang din yung PMS, yung change oil niya.
True.
Ah, kasi yung leak niya na nagbabawas na.
Sa oil po, oo. So, ito, yan mismo yung engine yan. Kaya kita nyo, puro langis po yan.
Okay.
So, hindi naman siya, kumbaga, minor issue lang naman yan. Kahit mag-leak yan, wala namang problema. Pero nga, syempre dapat walang leaks, diba?
Correct, correct.
Sa engine. Ay, palitan na lang natin.